Mga kapatid, magpaksiw nga muna ako ng isdang isdang fish. Anong tawag itong isda na to dito? Ito ba yung isdang fish? Hindi pa nasindi. Yun. Ah, sabay ko na mga rekado, bawang, luya, sibuyas, lahat-lahat na. Para isang anuhan lang yan. Pati kamatis. At itong ampalaya. At maya-maya lang, lagyan ko ng mantika yan. Pati na suka. At asin na basa. Takpan ko muna yan. Mamaya-maya na ito. Ito na mga kapatid. Lagyan ko na po siya ng konting mantika. Kunti daw. <laughs> At ang sili natin. Ah, sili ko pala. Bera. Sili sa waray. Iba yun. Tingnan ko nga. Lutong luto na yan. Tikman ko.
Ah, lasang paksiw. Good na yan mga kapatid. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa aking mga upload mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!